Ang muling pagbabalik at pagparito ng Panginoong Hesukristo ay siya ring katapusan ng sanglibutan. At yan ay pinatotohanan at hindi itinanggi ng Panginoong Hesukristo, sapagkat maliwanag ang itinanong sa kanya ng kanyang mga apostol, ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan? At yan ay hindi itinanggi ng ating Panginoong Hesukristo. Bagkus siya ay nagbigay ng mga babala sa kanyang mga apostol, at ang isa nga ritong babala ay ang sinabi niya na may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga papakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, anupat ililigaw kung maaari pati ng mga hirang. Yan po ang isa niyang babala sa kanyang mga apostol na may mga magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta. At marami nga ang nagsilitawan. Sa ibang bansa nga ay may isang umaangking siya raw ang reincarnation ni Kristo sa huling panahon. At sa katotohanan, sa bansang Pilipinas ay may taong tahasang lumapastangan sa pangalan ng Diyos Anak na si Kristo. Siya raw ang appointed Son of God at nagmamay-ari ng mundo. Ngunit bago dumating si Kristo, ang Kristong tunay na Diyos Anak ay may dadating pa sa kanyang mauna na pinakahuling bulaang propeta ni Satanas. At ito'y mangyayari na mula ngayon hanggang sa isang dekadang lilipas ay padating na yung tunay na propeta ni Satanas na magpapakilala sa daraanan ng kanyang makapangyarihang Kristong tao, ngunit hayop na siyang bulaang Kristo sa huling araw. Itong propeta ni Satanas ay ginawa niyang perpekto na tulad niya nang siya ay si Lucifer pa ng una. Dahil ito ay perpekto, ito ang dadaya sa buong bansa sa patotoong walang Kristong Diyos. Kung si Juan Bautista ay pinakilala niya si Kristo na Diyos Anak na siyang tagapagligtas, na sinabi ni Juan Bautista na siya yung tinig ng isang humiyaw sa ilang, At sinabi niya, "Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan." Ang kay Satanas na propeta, ang sasabihin niya ay, "Narito ang makapangyarihang Kristong tao. Ito ang inyong sambahin na nag-aalis ng karamdaman ng sanglibutan." Sapagkat dito na magaganap yung panahong magpapakawala na ang Diyos ng salot. Salot na mga uri ng sakit na walang panglunas. Dahil nga sa kagustuhan ng Diyos um, maubos ang mga masasama, ngunit pati ng ilang mabubuting tao ay mamamatay. Ngunit sabi nga ni Kristo sa mga mabubuting tao, huwag kayong matakot sa pumapatay sa laman, ngunit hindi pumapatay ng kaluluwa. Dahil ang mga mabubuting namatay sa salot, sa pagkabuhay na muli, sila'y magkakamit ng buhay na walang hanggan. At ang masasamang tao na namatay sa salot ay sa dagat-dagatang apoy sila mapupunta kasama ng kanilang amang dyablo na si Satanas. Kaya kahit mamatay ka sa salot na pinakawalan ng Diyos, ngunit ikaw ay isang mabuting tao, sa pagkabuhay namang uli, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngunit kung ikaw ay naniwala sa makapangyarihang Kristong tao at ikaw ay nagpadagit, lumapit at naniwala sa kanyang demonyong kapangyarihan dahil ayaw mo pang mamatay sa tinamo mong salot na walang kagalingan, hindi ka nga niya pinatay sa laman dahil nagpasakop ka, nagpadagit ka, nagpabiyag ka sa kanya. Ngunit pinatay ka naman niya sa kaluluwa. At katotohanan kasama ka na sa kahahantungan ni Satanas sa dagat-dagatang apoy, at siya'y pahihirapan ng Diyos magpakailan-kailanman na. Bakit ang pagpapagaling sa may malubhang karamdaman sa mga tinamo nilang salot na sakit nitong papalapit na ang huling araw ay hindi manggagaling sa kapangyarihan ng Diyos, kundi kay Satanas na Diablo? Sapagkat sa katotohanan ay hindi na magpapagaling ang Diyos, sapagkat wala nang silbi na pagalingin ka pa, dahil nga sa pagbabalik ni Kristo ay katapusan na rin ng sanglibutan. Kaya ang Panginoong Hesukristo ay hindi maghahari sa sanglibutang ito na mundong ating tinitirhan. Kaya ang paghaharian ni Kristo sa loob ng isang libong taon kasama ng mga banal ay doon sa kanyang luklukan sa langit. Sapagkat si Kristo rin ang salita ng una na sa kanyang pagbabalik nitong huling araw na kanyang ipaghukom ay itinaan niya na masunog sa nagniningas na apoy ang sangkalangitan at sangkalupaan na sanglibutang mundong ating tinitirhan kasama ng mga taong masasamang buhay na kanyang datatnan
Na susunugin
sa kanyang pagbabalik sa huling araw. At ang Panginoong Hesukristo mismo ang magpapatunay
na yung mga nagpagaling ng may malubhang sakit at malubhang karamdaman at gumawa ng mga makapangyarihang himala nitong papalapit na huling araw.
ay galing sa kapangyarihan ng dyablo at hindi sa kanya na Diyos Anak. At ito ay katotohanang ipinapahayag sa aklat ng Mateo pangpito, talatang dalawamput dalawa hanggang dalawamput tatlo. Sinabi ng Panginoong Hesukristong Diyos Anak na marami ang mangagsasabi sa akin sa araw na iyaon, sa araw ng kanyang pagbabalik, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. Ngunit ang sagot ng Panginoong Hesukristo sa kanila ay, kailanmay hindi ko kayo nangakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasan. Ang propeta ni Satanas at ang Kristong hayop na tao ay laging magkasama. Hindi sila naghihiwalay, sapagkat ang kanyang propeta ay nagsisilbing kanyang demonyong karunungan, at ang hayop na Kristong tao ang nagsisilbing kanyang demonyong kapangyarihan. Sapagkat si Satanas ay ipinagkaloob niya sa hayop ang buo niyang kapangyarihan. Ang hayop na ito ay tao na naging siya ang Kristong taong naghari ng mahigit tatlong taon sa lupa bago dumating bumalik ang Panginoong Diyos na si Hesukristo. At dahil nga ipinagkaloob niya sa hayop ang buo niyang kapangyarihan, si Satanas ay naging tao na lamang na nakabantay Sa islang karagatan, ang bansang pinagbigyan ng Panginoong Hesukristo ng kaharian ng Diyos.
Magbuhat ng panahon niya hanggang sa siya'y bumalik sa huling araw.
Kaya ang bansang ito ang hinangad ng nagkatawang taong si Satanas. Kaya minimithi at, at ninanais ni Satanas na kubkubin at sakupin para gibain ang lahat ng kampamento ng mga banal. Ang mga kampamento ng banal po ay ang mga bahay dalanginan ng mga iglesyang ang katuruan ay sa Ebanghelyo ni Kristo, na naniniwala sa katotohanan ang Diyos na babalik para magligtas at humatol at humukom sa huling araw ay ang Diyos Anak na si Kristo. Ang bulaang propeta ni Satanas at ang hayop na Kristong tao, sa harap ng madlang tao, sila'y kapitapitagan, kagalang-galang at banal. Ngunit sa likod ng sikat ng araw na kadiliman ay lumalantad ang demonyo nilang kaanyuan.
Dahil ang dalawa ay laging magkasama
sa pangdaraya sa mga tao,
sa pagpapakita ng mga kababalaghan
at mga tanda ng hayop
at sa mga sumamba sa larawan nito. Dahil sa katotohanan kunting panahon lang ang paghahari ng dalawa sa lupa, kaya sa pagbabalik ni Kristo sa huling araw ay sinunggaban niya sila pareho, ang bulaang propeta at ang hayop na tao,
at inihagis sa dagat-dagatang apoy na nagliliyab sa asopre. At ito'y katotohanang ipinahahayag na mangyayari sa Apokalipsis labing-walo talatang dalawampu.
At sinunggaban ang hayop at kasama niya ang bulaang propeta na gumawa ng mga tanda sa harapan nito, na siyang ipinangdaya sa mga nagsitanggap ng tanda ng hayop at sa mga sumamba sa larawan nito. Ang dalawang ito, ang hayop at ang bulaang propeta, ay inihagis na buhay sa dagat-dagatang apoy na nagliliyab sa asopre. Yan po ang buong katotohanan.
Kung salita ng Diyos sa Biblia ang pagbabasihan,
kaya ito'y magaganap sa huling araw sa pagbabalik ni Kristo.
Ang mga larawan.